At eto na nga, sigurado ako pag nagawi nga pala kayo dito, talagang mapapakain kayo at mapapa-order kayo ng masarap nila dito na bibingka. Ito lang naman yung bagong putripan na ating natagpuan ngayon na may masarap na apat na klase ng bibingka. Dito ka lang pala makakatikim din ng ibang klase ng bibingka. Dito ka lang makakatikim ng bibingka na may flavor ng kunapa.
Isipin mo, merong kakaiba na bibingka. Yung kunapa ginawa na rin bibingka.
At dito mayroong magandang pwesto na pwede nyong kainan sa labas. Habang mapalapit na nga ang Pasko, talaga naman dumarami ang mga nagtitinda ng bibingka dito sa Abu Dhabi. Sigurado pag napadaan kayo dito, talagang mapapa-order kayo ng apat na klase nila ng bibingka na talagang masarap.
Dhabi.
Ay dito nagtitinda nga rin pala sila ng masarap ng sisig nachos na pinuno ng toppings ng sisig, talaga naman magugustuhan nyo rin to.
Sarap. Diyos.
Dito meron din pa silang iba-ibang klase mga drinks. Katulad na lang in-order namin dito ng masarap nilang milk tea na talaga namang uulit-ulitin ninyo. At ang kagandahan pa nga dito, yung pinaka-texture ng kanilang bibingka ay napakalambot. At bukod nga sa lambot ng kanilang bibingka, at sinamahan pa nga ito ng budbud na madalas natin ginagamit kapag kumakain tayo ng bibingka.
Ka.
Ito yung apat na flavor na meron sila. Dito ay meron na pa silang ubi cheese. Ay sigurado ko isa to sa magugustuhan ninyo. Ito yung bago dito sa bibingka nila. Dito ka lang din makakatikim ng ganitong klaseng bibingka na ang flavor ay pistachio kunapa.
Nila. Ka.
At syempre hindi mawawala ang salted egg at ang classic bibingka nila. Dito lang sa bagong putripan natin natagpuan. Ito nga pala ang Bibingka and Brew.
Puan.
Sila nga pala ang nagtitinda ng masarap na bibingka. At kung magagawin nga pala kayo dito, ito nga pala ang kanilang mga menu.
Ka.
Pakipost na pala ang video para mas makita nyo na maayos. Ay napakadali lang silang hanapin dito. Dito yan sa mismong Hamdan Street, Abu Dhabi City, at same building sila mismo ng Gift Collection.
Dito.
At ito na nga.
Guys, ngayong araw nandito nga pala tayo sa Hamdan Street, Abu Dhabi City. So meron nga pala tayo natagpuan isang apat na klase ng ibang klase ng bibingka. So ito nga pala yung pangalan nila, Bibingka and Brew. Bibingka and Brew. Matatagpuan to sa mismong Hamdan Street. Bali likod lang sila mismo ng Gift Collection Building. Makikita nyo na dito sa likuran natin, nakahilera sila dito yung mga masarap na putriba. So ito yung perfect na timing para sa season o winter season natin. So masarap tumambay rito, meron tayong mga tables at napakarami kumakain dito. So umorder na nga pala kami dito ng apat na klase nila ng bibingka. Okay, ngayon guys, tikman na natin dito yung apat na klase nila ng mga masasarap na bibingka. So ngayon tikman natin dito yung una, ito yung natikman kanina ni Missus, ni Missus na kunapa. Isipin mo, merong kakaiba na bibingka. Yung kunapa ginawa na rin bibingka. Sakto lang yung laki niya, tapos siksik siya sa laman. Yan. Tapos napakalambot niya. Sigurado perfecto. Kainin natin. Pinakabibingka ng texture niya, napakalambot. Sarap. Isa pa. Mm, ito yung ube cheese. Yan. Meron siyang cheese sa ibabaw, meron siyang ube. Tapos yung toppings na nilagay natin kanina, yung parang budbud niya sa mga bibingka, meron din siya. Tapos yung laki niya at yung bigat, mabigat nga yun, kahit ganito lang siya kalaki. Pero panalo siya. Tikman natin.
Malambot tsaka malasa. Gawa ng cheese tsaka ng ube. Tsaka yung pinaka-toppings. Sarap. Ito naman yung kanilang, uh, sa pangatlo naman na titikman natin dito. Ito yung salted egg nila na bibingka. Tikman natin. Sarap. Para kang nasa Pilipinas yung lasa niya. Ganun na ganun siya talaga. Kasi yung mismong salted egg niya nasa ibabaw, yung pinaka-egg, panalo. Sarap niya. Hmm. Ito naman yung pinaka-classic. Ito yung itsura ng classic nila. Ayan. Hindi siya masyadong mabud, uh, matoppings pero saktuhan lang din siya. Ayan. Tara, tikman natin. Hmm. Ayan guys, ito yung pinakabudbod niya. Lagyan pa natin. Yun o. Solid. Pakita mo ako. Tikman natin ang masarap nilang bibingka. Dito mismo yan sa Bibingka ni Bro sa Hamdan Street. Let's go. Mm. Isa rin sa masasarap nila dito sa mismong uh, bibingka ni Bibingka and Brew. Okay. So ito, umorder nga pala tayo dito ng isang masarap ng nachos sisig. Ganito yung itsura ng nachos sisig nila. Yan. Tikman natin yung masarap nilang uh, sisig nachos. Isang buo na kagad na ganito. Tikman natin. Okay yung lasa, okay yung chips, okay din yung pinaka-meat niya, naka-toppings dito sa nachos niya. Sarap. Sisig na sisig din yung lasa niya.
Huwag naman lahat ngayon, ano ka ba? Pwede naman balik na. Alright,
Siyempre, tikman mo na yan. Tikman mo na rin. May mga kamay, oh.
Mm.
Tikman natin isa.
At kaya naman dayuin nyo na ang aming pinuntahan ngayong araw na to. I-share mo na rin tong videos na to para sa masarap na food tripan. Ay siya, tapos na.